Alam, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Biyernes sa ating lahat. So ngayon guys ay Biyernes na naman. So ngayon ay magtuturo na naman tayo ng isang panibagong video upang ang taong ating mga mahal ay lagi tayong pakakaisipin. Yung maiiyak siya sa sobrang pagkamis sa atin nang hindi niya maramdaman kung bakit hindi ka maalis sa kanyang isipan. Kung kayo po ay naniwala sa mga ganito, panoorin po ninyo ang ating video. Ngunit kung kayo naman ay hindi naniniwala dito, pwede po ninyo itong i-skip na lamang. At sa mga naniniwala po, naniniwala po dito, please um, subscribe po sa ating YouTube channel at pwede niyo po kaming i-follow sa aming PhilippineOne Facebook page, YouTube channel, Philip, ah, PhilippineOne Facebook page. Doon po ninyo ako makikita na lagi po akong nagla-live. So maaari po kayong pumunta sa PhilippineOne Facebook page. Nandun po, madalas akong nagla-live doon para po sa ating free reading. So, ngayon guys, kung nais mong ang taong ito ay mag-umiyak, yung bang hindi niya alam kung bakit walang ibang laman ng puso at isipan niya kundi ikaw lamang, at saka maiiyak talaga siya ng husto dahil mamimiss ka niya ng husto, ito po lamang ang ating gagawin. Ito po ay maaari natin gawin ng kahit anong araw, kahit anong oras. Basta't habang pinapanood mong video ito ay talagang para bang talagang Sab- nasasabi mo sa sarili mo, gagawin ko talaga to dahil talagang ito ay magwo-work sa akin. Kailangan, para bang uh, habang pinapanood to ay talagang nananayo yung balahibo mo para talagang may humihila sa'yo.